Chairman, hindi pa natin alam kung ano magiging desisyon ng Supreme Court dito nga po sa inihaing petisyon ano, ng Duterte Youth Party List. Pero kung sakali na hindi na nga po makaupo itong Duterte Youth sa Kongreso, na alam naman natin, ang laki din ng boto na kanilang nakuha, pangalawa po sila nitong nakaraang eleksyon. Anong party list group po yung posibleng makinabang dito para mapunan yung sinasabi nyo kanina na dapat ay 20% yung kabuuan? Pwede na po ba naming malaman yon kung sinong party list ba iyan?
Ay kahapon po may nagpunta rito sa Comelec, nandun po sila sa harapan, sabi po nung Gabriela, dapat daw po sila dahil mukhang sila po yung nandun sa ilalim eh, na kung sakali makikinabang. At sabi rin po ng isa pa yung Abono daw po, o kaya naman po ang Probinsyano rin, o kaya naman daw po meron din po yung pang-apat daw po sinasabi ay yun daw pong Murang Kuryente party list. Doon naman po sa mga nasa taas, may nagsasabing dapat daw po si 4Ps ay meron pang additional na seat din dahil nakadalawa lamang sila, may point something pa rin daw po sila. At saka yung mga nasa ilalim po ng 4Ps na party list. So yan po ang talagang maliwanag na maliwanag na pwede daw pong makinabang. Kaya lang, at this point, Ma'am DJ at Ma'am Maricel, wala po kami kino-confirm pa kung sino talaga may kinabang sapagkat talaga pong maganda mapag-aralang mabuti para hindi po tayo magkamali.
Oo, pero based on the guidelines, sino dapat?
Nung pong kaso ng Anwaray versus Comelec, yung kaso na kinansela namin, yung pong mismong Anwaray party list sapagkat may serious violation noong sila ay nakaupo, ang pinaupo po ng Comelec ay yung sumunod na kahulihan. Kung natatandaan niyo po, pinroklama ng Comelec yung Akbayan party list nung nakaraang Congress, ang 19th Congress, ganun wala po silang nakuhang seat at hindi sila originally na proklama.
So dito sa nakaraang eleksyon, sino po yung nasa dulo?
Ay, nasa dulo po yung Gabriela party list, tapos sumunod po sa Gabriela sa baba ay yung pong Abono party list, pagkatapos yung pong sumunod naman yung Ang Probinsyano party list, tapos sumunod naman, kung di ako nagkakamali po, yun naman pong Murang Kuryente party list and so on and so forth.
Oo.
Yung mga nasa taas po, yun po yung
So parang ang mangyayari, Chairman, magiging ganun ang desisyon kung sakali tagi-isang seats po yung mga nabanggit nyo? Susundan lang ng...
Ayaw po muna natin sabihin, Ma'am DJ, sapagkat nga po ayaw ko i-preempt din yung aming po nag-aaral na departamento, yung law department. Kaya po kahapon, kaagad tayong sumulat sa kanila upang mapag-aralan, balansin, tingnan yung legalidad. Kasi ayaw po namin pag dinala kami sa Supreme Court later, ay i-reverse kami ng Korte Suprema sa bagay na yan.
Opo, tsaka wala pa namang final decision ng Comelec. Ang sinasabi din ng Duterte Youth, sila ay naniniwala na sila po ay kakatigan ng Korte Suprema. Pero para lang doon sa mga hindi na maalala kung ano nga ba yung naging dahilan po ng Comelec, ano? This is Comelec Second Division noong June 18 para po i-cancel yung registration ng Duterte Youth. Ano po ulit yung dahilan ninyo, Chairman, or ng Comelec Second Division?
Sabi po ng Second Division na kinatigan ng en banc, hindi daw po nagkaroon ng hearing, which is a mandatory requirement nung sila ay magpa-accredit. At number two, wala daw pong publication. Alam na alam po ng lahat na nag-a-apply sa Comelec ng mga petisyon, nagpa-file ng petisyon para ma-accredit na dapat po sila, Ma'am DJ, Ma'am Maricel, ay magpa-publish sa mga newspapers of general circulation. At yun po ang kauna-unang hinahanap kapag ka nagpatawag ng hearing. So yung dalawang requirements daw po yan ay wala doon sa naturang party list and therefore, hindi daw po sila dapat na-accredit.